Sir, yung mga islands nila masyadong ah, preparado, maraming mga developments, infra, military-wise. What about Pag-asa? Ah, what's our plan? Um, ano ang pwede nating gawin para masabi naman na meron tayong laban dito?
Hmm. Well, recently, uh, pinuntahan namin yung Pag-asa Island. Kasama po namin si uh, Speaker of the House, uh, Speaker uh, Romualdez, and uh, other members of uh, the House of Rep- Representatives. At nakita nila yung mga kailangan natin gawin dun sa Pag-asa uh, para ma-develop natin ito, not just as a military base, but as a tourist spot. No? So, nakita natin na ngayon maganda na yung runway natin pero hindi pa masyadong mahaba. Kaya't uh, magdadagdag sila ng pondo para mapahaba pa natin.
Magandang Gabi, Pilipinas!